Ayan guys, ang aking harvest for today's video. Dahil tayo ay may tinola, tapos may hinog naman na siya. Ito, dalawa ang hinog, pinitas ko na. Tapos ito ang ilagay natin na panglahok sa tinolang manok. May dahon ng sili tayo dyan na fresh from the farm. May tanlad tayo. At may malunggay din fresh from the farm. O lahat yan guys ay hindi na natin bibilhin, no? Dahil nandito na lahat sa garden. O ayan, di ba? Walang gastos. Ang gastos mo lang ay ang panglahok manok. Chicken, konting chicken lang. Yan lang. O, di ba? O, kung ikaw ay gustong magtanim, huwag mong kalimutan i-follow ang ating channel. At paki-like na rin and share. Mag-comment ka dyan sa baba. Maraming salamat sa iyo. Bye-bye.